Napansin mo ba na maraming matatanda na laging nagigising sa parehong oras tuwing madaling araw at mas lalo pa mga alas 3 ng umaga? Hindi ito basta-basta isang simpleng pagkakataon. Sa katunayan, ang paulit-ulit na paggising na ito ay maaaring senyales, isang tahimik na paraan ng katawan para sabihing may hindi maayos na nangyayari. Bago tayo magpatuloy, sabihin mo nga sa akin, anong lungsod ka nanonood? I-type mo dyan sa comments. Gusto kong malaman kung saan mo kami sinasamahan. At habang andyan ka, i-check mo rin kung nakasubscribe ka na sa channel. Importante yan para lagi mong matanggap ang mga video na gaya nito na pwedeng makatulong sa'yo at sa pamilya mo. Balik tayo sa tanong, bakit nga ba maraming matatanda ang nagigising sa parehong oras, parang laging alas 3 ng madaling araw? Kapag bata pa tayo, ang tulog natin ay malalim, mahimbing, parang sandali lang ang buong gabi. Pero habang tumatanda ang katawan, unti-unti ring nagbabago ang ating natural na orasan sa loob, ang tinatawag na circadian rhythm. Sa araw, kayang ayusin ng katawan ang sarili ayon sa liwanag, trabaho o gawain. Pero sa kalagitnaan ng gabi, wala nang abala, tahimik ang paligid. Doon nagsisimulang magsalita ang katawan, hindi gamit ang salita, kundi gamit ang sintomas. Ang paggising ng alas 3 ng umaga, lalo na kung mahirap nang bumalik sa tulog, ay hindi lang basta abala. Sa totoo lang, ito ay senyales ng katawan na pilit umaangkop sa mga pagbabago sa loob. Parang panawagan, pansinin mo ako. Para mas maintindihan ito, kailangan nating silipin kung ano ang nangyayari sa likod ng katawan habang tayo ay tulog. Kasi minsan, ang akala nating normal na habit lang ay maaaring palatandaan ng mas malalim na imbalance. Tuloy tayo. Ano nga ba ang nangyayari sa ating biological clock habang tayo'y tumatanda? At bakit sobrang naaapektuhan ang tulog sa kalagitnaan ng gabi? Habang lumilipas ang mga taon, ang ating internal clock ay parang maestro na nagdidikta kung kailan tayo nagugutom, kailan dapat uminit ang katawan, at kailan tayo inaantok. Natural itong nakadepende sa liwanag ng araw. Siya ang nagbibigay sinyal sa utak kung kailan dapat gumising at matulog. Pero habang tumatanda, parang nalilito na ang maestro. Sa mga matatanda, nagiging mahina ang sensitivity sa liwanag. Lalo na kung bihira na silang lumabas o makakita ng sikat ng araw.
Ang epekto, nabubulol ang produksyon ng melatonin, ang hormone na tumutulong para tayo'y antukin. Dahil dito, nagiging putol-putol ang tulog, mas magaang, mas maikli. At hindi lang ito simpleng issue ng pagising ng maaga. Para sa karamihan ng matatanda, ang malalim na tulog ay halos nawawala na. Maaga silang inaantok sa gabi at nagigising ng madaling araw, madalas mga alas 3. Kasi sa oras na yan, tapos na ang pinakamalalim na yugto ng tulog. Kaya kahit kaunting tunog o kahit wala, sapat na para magising ng buo. At kahit sobrang tahimik ng paligid, kapag hindi kayang panatilihin ng katawan ang tamang antas ng hormones, kusa itong gumigising. At dahil hindi maayos ang takbo ng internal clock, iniisip ng katawan na umaga na, kahit madilim pa sa labas. Hindi ito simpleng aksidente, maraming factors ang nakakaapekto rito. Isa na rito ay ang pagbaba ng melatonin na siya nating pag-uusapan sa susunod. Ngayong alam na nating nagbabago talaga ang ritmo ng katawan habang tumatanda, mas malinaw na kung bakit dapat nating intindihin kung anong nangyayari sa hormones tuwing madaling araw. Tuloy tayo. Kapag pinag-uusapan ng tulog, hindi pwedeng hindi banggitin ang melatonin, ang hormone na parang switch ng gabi sa ating katawan. Gawa ito ng pineal gland sa utak, maliit lang pero malaki ang papel. Siya ang nagsasabing oras na para magpahinga. Pinapababa niya ang temperatura ng katawan, pinapabagal ang metabolism, at inihahanda tayo para sa tulog. Pero habang tumatanda tayo, bumabagal din ang produksyon nito. Unti-unting nababawasan. Sa edad na 50, kalahati na lang ang nagagawa ng katawan kumpara nung 20s. At habang lalo itong bumababa, mas nagiging marupok ang ating tulog. Ang pagbagsak ng melatonin ay hindi lang nagpapahirap sa pagkatulog, kundi nakakaapekto rin sa kakayahan ng katawan na manatiling tulog sa kalagitnaan ng gabi. Kaya pagdating ng mga alas 3, isang oras na dapat mataas pa ang antas ng hormone na ito, halos wala nang natitira sa katawan. At kahit walang dahilan, nagigising tayo. May isa pang mahalagang bagay, ang produksyon ng melatonin ay hindi lang nakadepende sa edad. Malaki rin ang epekto ng ating pamumuhay. Ang ilaw mula sa cellphone o TV sa gabi, ang matagal na paggamit ng mga screen, at kahit ang pagkain sa oras ng hapunan, lahat yan pwedeng makasira sa natural na produksyon ng melatonin. Sa matatanda, na natural ng kulang sa hormone na ito, mas malaki ang epekto. Kaya, ang paggising ng alas 3 ay pwedeng simpleng senyales na kulang na talaga ang katawan sa melatonin. Isa itong paraan ng katawan para sabihin, nahihirapan na akong panatilihin ang balanse. At kapag hindi na kayang ipagpatuloy ng katawan ang maayos na tulog, ang ibang sistema ay maaaring maapektuhan din. Kasi ang isang gabi ng putol-putol na tulog ay sapat na para sirain ang mood, pahinain ang resistensya, guluhin ang memorya, at magpabilis ng tibok ng puso. Pero teka, ibig sabihin ba nito na sa tuwing nagigising ang isang matanda ng alas 3, hormones lang ang dahilan? Hindi. May iba pang kondisyon na kadalasan lumalabas sa ganitong oras ng gabi at dapat din nating bigyang pansin. Tingnan natin kung anong mga sakit o problema sa kalusugan ang pwedeng nagtatago sa likod ng simpleng paggising ng madaling araw. Oo, maaring mukhang normal lang ang magising ng alas 3. Pero ang hindi alam ng karamihan ay pwede itong maging senyales ng mga problemang hindi agad nagpaparamdam. Mga sakit na tahimik pero seryoso at kadalasan nagsisimula sa ganitong pattern ng paggising. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang sleep apnea. Isa itong kondisyon na nagdudulot ng mga panandaliang paghinto ng paghinga habang natutulog. Kahit ilang segundo lang, nakakaapekto ito sa utak, puso at kalidad ng tulog. Maraming matatanda ang may sleep apnea pero hindi nila alam. Ang katawan nila ang nagbibigay babala. Biglang paggising, mabilis ang tibok ng puso, pagod pa rin kahit matagal nang nakahiga. Isa pa ay ang acid reflux o GERD. Kung busog pa ang tiyan paghiga, pwedeng tumaas ang asido sa lalamunan at magdulot ng discomfort. Hindi laging may hapdi. Minsan, ubo lang o parang masikip ang dibdib. Minsan naman, hindi na makatulog ulit matapos maramdaman ito. May mga pagkakataon ding may kasamang pananakit, gaya ng arthritis, fibromyalgia o peripheral neuropathy. Sa gabi, tahimik ang paligid, kaya kahit banayad na sakit ay ramdam na ramdam. Madalas, hindi rin namamalayan ng matanda na ito ang gumising sa kanya. Hindi rin dapat balewalain ang mga pagbabago sa cardiovascular system. Sa normal na pagtulog, bumababa dapat ang blood pressure. Pero sa ilang matatanda, nawawala ang kontrol na ito at pwedeng tumaas bigla ang presyon o magka-abnormal na tibok ng puso. Dahilan para magising sa kalagitnaan ng gabi.
Lahat ng ito ay pwedeng senyales ng katawan na may kailangang ayusin. At ang pagbabalik-balik na paggising, lalo na kung laging sa parehong oras, ay parang alarm clock na sinadyang itakda ng kalikasan para ipabatid na may hindi tama. Pero hindi lang pisikal ang pinanggagalingan ng mga paggising na ito. May mga pagkakataon na ang dahilan ay mas malalim, emosyonal, mental o espiritual. May lumang kaalaman na galing sa tradisyong Tsino na ngayon ay pinapansin na rin ng makabagong agham. Ayon dito, ang mga organo ng katawan ay may oras ng aktibidad. Isa sa pinakapinag-uusapan, ang atay. Sa paniniwala ng traditional Chinese medicine, pinakaaktibo raw ang liver sa pagitan ng alauna at alas tres ng madaling araw. Dito siya masipag maglinis ng dugo, magproseso ng taba, gamot at emosyon. Kaya ayon sa kanila, kapag may problema ka sa atay, dulot man ng pagkain, stress o gamot, madalas kang magigising sa oras na yan. Kahit sa pananaw ng Western medicine, ang atay ay talagang aktibo sa gabi. Sa tulog tayo nagde-detox. Kapag sobra ang lason sa katawan dahil sa matatabang pagkain, alak, maintenance na gamot o fatty liver, pwedeng magising ang katawan para ipadama ang overload. Sa matatanda, mabagal na rin ang atay. Madalas, may akumulasyon na ng toxins. At sa gabi, naglalabas ito ng senyales. Init sa katawan, pagpapawis, pagkabalisa, o simpleng hindi mapakali. Maaaring maliit ang sintomas, pero sapat para maistorbo ang tulog. Bukod pa rito, may paniniwala rin na ang atay ay konektado sa emosyon, lalo na sa galit, pagkadismaya o hindi mailabas na sama ng loob. Kapag naiipon ito sa araw, lumalabas sa gabi, sa katahimikan ng tulog. Kaya kung minsan, ang paggising ng madaling araw ay hindi dahil sa karamdaman ng katawan, kundi dahil sa bigat ng loob. Sa katahimikan ng gabi, lumalakas ang ingay mula sa loob. At ang katawan natin na hindi marunong magsinungaling, bumabangon. At diyan tayo tutungo sa susunod na bahagi, ang papel ng emosyon at kalagayang mental sa ating tulog. Hindi laging katawan ang dahilan ng pagkagising sa madaling araw. Kadalasan, ang isip ang siyang bumabasag sa katahimikan ng gabi. At sa mga nakatatanda, mas madalas itong mangyari kaysa sa iniisip ng karamihan. Sa katahimikan ng gabi, Lumalabas ang mga iniisip na sa araw ay natatabunan lang ng abala. Diyan nagsisimulang marinig ang mga emosyon na hindi natin natugunan, alaala, panghihinayang, lungkot o pangungulila na matagal ng kinimkim. Ang pagkawala ng mahal sa buhay, pakiramdam ng pag-iisa, kawalan ng layunin sa bagong yugto ng buhay, o yung pakiramdam na parang wala ka ng silbi. Lahat ng yan, kapag hindi na ilalabas, ay lumalabas sa pinakatahimik na oras. Ang paggising ng alas 3 ng umaga, ang anxiety tuwing gabi ay may ibang anyo kumpara sa daytime anxiety. Mas banayad, mas tahimik, pero paulit-ulit. Bigla kang nagigising pero hindi mo alam kung bakit. Tapos, unti-unting pumapasok ang mga tanong sa isip tungkol sa kinabukasan, sa mga anak, sa mga pagkukulang, sa mga desisyong hindi mo alam kung tama ba o mali. Kahit walang matinding emosyon, sapat na ang mga maliliit na pag-aalala para panatilihing gising ang isip, at kapag gising ang isip, ang katawan sumusunod. Bumibilis ang tibok ng puso, bababaw ang paghinga at tuluyan ng nawawala ang antok. May mga pagkakataon din na ang depression ay nagpapakita hindi sa anyo ng lungkot, kundi sa tulog na laging napuputol. And hindi lahat ng may depression ay sobrang inaantok. Sa maraming matatanda, ang malinaw na senyales ay ang paggising sa kalagitnaan ng gabi na may kasamang pakiramdam ng kawalan o pangungulila. At kahit walang diagnosis, ang mismong karanasan ng pagtanda sa isang lipunan na sobra ang pagpapahalaga sa kabataan at trabaho ay maaring magdulot ng pakiramdam ng pagiging hindi na mahalaga. At ang damdaming yan, diretsong naaapektuhan ang kalidad ng tulog. Ang pagtanggap at pagkilala sa mga emosyon ay mahalaga. Hindi lang para gamutin ang problema, kundi para kilalanin ang taong nararamdaman ito. Kasi minsan, ang paggising ng alas 3 ay hindi lang tungkol sa tulog, kundi panawagan para sa pagkalinga, para sa pakikinig, para sa presensya. Ngayon, paano mo malalaman kung ito ay bahagi lang ng pagtanda o kung may mas seryosong bagay na nangyayari? Ang paggising ng madaling araw, mag-isa, ay hindi kaagad dapat katakutan. Normal lang na magbago ang tulog habang tumatanda.
Pero kapag may kasamang iba pang senyales, pwedeng babala ito mula sa katawan. At kung hindi ito pinansin, baka lumala. Apa kapag ang paggising ay araw-araw o madalas sa isang linggo at sinasabayan ng matinding pagkapagod sa umaga, hirap mag-concentrate, pagkalimot o iritasyon, oras na para kumonsulta. Dahil ang tulog ang pundasyon ng pisikal at mental na lakas. Kapag siya ang bumigay, lahat ay sumusunod. Isa pa, kung paggising ay may kasamang takot, kaba, pawis, mabilis ang tibok ng puso o negatibong iniisip, senyales ito na laging alerto ang isip at hindi nakaka-relax ang katawan. Unti-unti nitong nauubos ang enerhiya mo. Pansin din sa katawan, kung may nararamdamang pananakit sa gabi, kahit mahina lang, sa kasukasuan, kalamnan o tiyan, baka ito'y palatandaan ng kondisyong dapat nang ipatingin. Tandaan, marunong magsalita ang katawan sa paraang hindi palaging masakit. Minsan oras lang ng paggising ang clue. At kung ang paggising ay kasabay ng hilo, biglang bagsak ng presyon o kakaibang tibok ng puso, huwag ipagwalang bahala. May ilang sakit sa puso at ugat na hindi nagpapakita sa araw, pero lumalabas habang tayo'y nagpapahinga. Mula sa emotional side, mahalaga rin ang pagtingin sa social isolation, lungkot, kakulangan ng pakikinig mula sa pamilya o lumbay na hindi pa nalilipas. Ang kalusugan ng isip ay laging konektado sa katawan at ang tulog ang unang naaapektuhan kapag may imbalance. Kaya kung madalas kang magising sa parehong oras, bigyang pansin, pakinggan ang katawan, alamin ang pattern, isulat ang mga nararamdaman, at pag-usapan ito sa iyong doktor. Kasi minsan, ang maliliit na senyales, yan ang nagbibigay sa atin ng oras para magpigil, umayos, at umiwas sa mas malaki pang problema. At ngayon, pag-uusapan natin ang huling bahagi, ang pag-iwas, ang pag-aalaga, at ang kontrol na hawak pa rin natin sa ating kalusugan. Kasi katulad ng napansin mo sa video, ang paggising ng alas 3 ng umaga ay hindi lang simpleng bahagi ng pagtanda. Isa itong bintana para makita ang tunay na nangyayari sa loob mo. Maaaring hormonal, maaaring problema sa atay, maaaring kondisyon sa puso o emosyon na hindi pa natutukoy. Madalas, nauuna pa ang katawan magsalita kaysa sa resulta ng mga pagsusuri. At yung simpleng paggising mo sa gitna ng gabi, baka yan na ang simula ng isang mahalagang usapan sa sarili. Ang tanong eh, Pinakikinggan mo ba? Kaya anong pwede mong gawin? Ang unang hakbang ay simple lang, magkaroon ng regular na oras ng tulog. Subukang matulog at gumising sa parehong oras araw-araw, kahit pa weekend. Mas mahusay gumana ang katawan kapag may ritmo. Sa umaga, magbabad kahit sandali sa sinag ng araw. Malaki ang tulong niyan sa pag-aayos ng natural na orasan ng katawan at sa produksyon ng melatonin mamayang gabi. Sa gabi naman, iwasan ang paggamit ng cellphone, TV o computer. Panatilihing madilim, tahimik at malamig-lamig ang kwarto. Minsan, yung maliliit na pagbabago gaya ng pagkakaroon ng kapayapaan sa paligid ay sapat na para bumuti ang kalidad ng tulog. Subukan mong uminom ng tsaa, magbasa ng kaunting pahina ng libro o huminga ng malalim sa loob ng ilang minuto bago mahiga. Malaki ang naitutulong niyan para mapayapa ang isip. Pagdating sa pagkain, pansinin kung anong oras ka kumakain at kung ano ang kinakain mo. Pag sobrang bigat o mamantika ang hapunan, lalo na kung late, nahihirapan ang atay at tiyan. Kaya mas maganda ang magaan at maagang hapunan. Iwasan din ang caffeine, alak at matatamis sa gabi. Pero kung ginagawa mo na lahat ito at gising ka pa rin palagi sa parehong oras, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Sabihin mo sa kanya ang routine mo, ang mga nararamdaman mo, pati ang takbo ng isip mo tuwing gabi. Maaaring may koneksyon ito sa hormones, sa paghinga mo habang natutulog o sa mga emosyon na hindi pa natutugunan. At habang mas maaga itong matutuklasan, mas madali ring makahanap ng solusyon. Dahil ang kailangan mo ay hindi lang basta tulog. Kailangan mo ng tunay na pahinga, pahinga sa katawan, pahinga sa isip, pahinga sa loob. Ngayon, gusto kong marinig din ang kwento mo. Ikaw ba o may kakilala ka bang laging nagigising ng alas 3 ng madaling araw? Napansin mo rin ba yung paulit-ulit na pattern? I-share mo sa comments. Baka makatulong ang kwento mo sa ibang nakakaranas din ng ganito. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa mga taong alam mong kailangang makarinig nito. At syempre tingnan mo rin kung nakasubscribe ka na sa channel. Yan ang pinakamagandang paraan para makasama ka pa sa mga susunod na videos na makakatulong sa'yo at sa mga mahal mo sa buhay. Maraming salamat sa panunood hanggang dulo. Alagaan mo ang iyong tulog dahil sa maayos na tulog, mas maayos ang buhay.